Naglabas naman ng pahayag si House Speaker Martin Romualdez ukol sa mga nagdidiscredit umano sa investigasyon ng Kamara sa POGO, extrajudicial killings at illegal na droga. Anya, hindi magpapasindak ang Kamara sa mga nagtatangka na pigilan ang investigasyon para panagutin ang mga sangkot na nasa gobyerno at kanilang mga kasabwat. Ang buong detalye sa ulat ni Milky Rigonan.
Hindi magtatagumpay ang sinuman na pigilan ang mga investigasyon ng Kamara para papanagutin ang mga sangkot na nasa gobyerno at kanilang mga kasabwat. Tinukoy ni House Speaker Martin Romualdez sa mga serye ng investigasyon ng Quad Committee sa isyu ng POGO, extrajudicial killings at illegal drugs. Bukod pa dito ang hearing ng House Committee on Good Government and Public Accountability sa mga questionableng paggastos sa pondo ng Office of the Vice President at Department of Education. Sa kanyang mensahe sa muling pagbubukas ng sesyon kahapon, nagpasaring si Romualdez at sinabing hindi magtatagumpay ang mga nasa likod na i-discredit ang Kamara. Ayon kay Romualdez, nasa tamang panig ang Kamara sa investigasyon laban sa madugong gera kontra droga ng nagdaang Duterte administration. Narito si House Speaker Martin Romualdez.
Guided by the principles of justice and integrity. Dahil unti-unti na nating nakikita ang liwanag at katotohanan, asahan natin na lalo pang titindi ang pag-atake sa ating institusyon, subalit hindi tayo matitinag. Hindi tayo papayag na muling bumalik ang panahon ng kadiliman at kasamaan.
Aminado si Romualdez na maraming pagkilos para i-discredit ang mga miyembro ng Quadcom at Public Accountability Committee pero hindi ito hadlang para gampanan ang kanilang trabaho. Sabi pa ng House Speaker, dapat may managot sa batas at itong inaasang resulta ng mga investigasyon ng Kamara. Para sa MBC TV Network News, ako si Milky Rigonan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.